Game na, nahiya pa ako yan.
Three, two, one.
Game.
Ako'y nanginginig, pawis.
Ulit, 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 ulit. Lakasan mo, boy, hindi ko naririnig eh. Game.
B ka ba?
Bingengot!
Oo, bingi ako. Game na, patugtugin mo na. Bakal!
Huwag niyo na-record, wait lang.
Three.
Huwag niyo na-record, guys.
Okay, wait lang. Huwag niyo record yan ha. Huwag niyo record yan. Pag yan i-record nyo, na ako, yari kayo sa akin.
Hindi, huwag kayo makinig. I-record nyo, i-post nyo sa lahat.
Wag! Huwag niyo i-record!
Huwag, Doy, pag sa'yo nangyari yan.
Pag sa'yo nangyari yan, galit na galit ka.
Mag-uutos ka pa eh.
Hindi mangyayari yan. Hindi mangyayari yan. Tol, i-record ninyo, i-post ninyo.
Wag! Huwag kayo makinig yan, guys!
Doy, pag ikaw nasa kalagayan niya, ayaw mo rin magpa-record.
Pag ikaw nasa kalagayan ko, boy.
Never. Never. Hindi maaari, hindi mangyayari. Subalit natapwat, hindi ako bababa.
Bilisan mo na, Doy!
Bilis na! Magtugin mo na!
Ang dami mo pang panaghoy!
Magbilang kayo!
I-record nyo na.
Wag!
Three, two, one.
Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place.
Kaya't yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan.
Okay! Energy!
Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan.
Energy!
At ang sabi niya, Andrew, I wanna make
Energy!
Boy, energy, boy!
love with you.
Ulit! Ulit!
Kaya, boy!
Ulit!
Pa rin, boy!
Energy! Energy!
O, game na!
Energy! Enerhiya!
O, game!
Three, two, one!
Ako'y nanginginig, pawis na pawis.
Yan! Oh! Okay! Oh!
Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place.
Okay!
Kaya't yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan.
Yo!
Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan.
Okay! Ako!
At ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you.
Di ba?
Yan!
Okay na, boy!
Yan!
May lalabas pala eh!
Yan na.